Okay. Okay. Uh, magandang hapon mga ka-farmers. So for today's video ay papakita po natin yung napatungkol po sa ating uh, sili na labuyo, na kung saan ay mayroon na po tayong pangalawang uh, pagdilig ng ating gamit ng calcium. So ipapakita ko sa inyo ang itsura ng ating siling labuyo mga idol. So ito po yung sili natin na didiligan natin ng calcium at sa iba pang mga sangkap na gagamitin natin dito sa pagdilig sa ating siling labuyo. So bago po yan ay tuturo pa natin, ipapakita natin yung mga ginamit natin na uh, calcium at iba pa bago natin i-subaybayan ang ipapakita sa inyo para uh, maklarado kung anong ginagamit natin. So dito tayo. <clears throat> So ngayon ay naghalo po tayo ng ano dito. So ito po yung hinalo natin na isang drum. Tumalwak to ah. Sa nasabi ko sa nakaraang video natin na ipapakita po sa, sa po natin sa inyo kung ano po yung mga gamit natin na chemical dito sa ating siling labuyo. Kasi yung siling labuyo natin mga ka-farmers, yan o, makikita nyo talaga na uh, medyo klarado na talaga sa lupa, no? Ito yung timplada natin na medyo na ano, sayang konti. So ang sili natin ay ang edad niyan ay nasa um, mahigit isang buwan, no? Kasi tinanim namin, simula namin pagtanim noong September uh, ten. So ngayon ay twelve na. Uh, October twelve na nga tayo ngayon. So isang buwan na ang ating sili. So yang ano yan, yung nahalo natin nasa drum ay kombinasyon yan. Ito po ay pangalawa na natin na observation sa pagdilig natin sa ating siling labuyo, kung saan ay nakikita natin ang reaksyon. So ipapakita ko sa inyo kung anong gamit natin. Una-una, mayroon tayong uh, uh, Fungo Free, no? Fungo Free. Yun ang gamit natin sa isang drum. Uh, yung uh, application namin dito ay ang Fungo Free ay ginagamit natin madalas sa isang drum ay uh, sampung panukat ito, no? Kailangan pantay lang sa ano niya, sa kanyang ano dito, no? Yun po sa amin, pero ewan ko sa iba kasi iba-iba naman tayo ng diskarte.
So sampung uh, scoop yung gamit natin sa Punggo Pre. And then meron tayong uh, isa pa. Kaya lang hindi natin masyadong nakikita yung panglas. Ito muna. Ito. Isa sa mga sangkap na hinalo natin sa drum mga ka-farmers. So yung Humus, no? Humus W S G uh, fifty-six point nine percent, no? Yun po ang ginamit natin dito sa paghalo sa isang drum. So ang isang drum ay hinaluan natin ng isang uh, sachet, ganito. So iubos natin to. Yun ang pangalawa. And then pangatlo. Kaya lang ang pangatlo wala tayong sample kasi nahalo na po natin. So ito na lang ang plastic na may pangalan yung mapapakita ko sa inyo. Ito po ay uh, calcium. Yan. Uh, Yara uh, Leva, no? Uh, Nitrador, uh, na, Nitrabor calcium nitrate. Ito po ay mayroon siyang uh, boron, no? So maganda po ito na ihalo sa ating uh, pangdilig ng siling labuyo. So ang isang drum nito, oh, kung maghalo tayo sa isang drum ng calcium ay dalawang kilo sa isang drum. So yun ang application namin dito. So ewan ko sa iba kung ano iyang, kasi iba-iba naman tayo ng ano eh, ng pag-alaga ng pananim. Kaya uh, mayroon tayong uh, iba-ibang diskarte natin mga ka-farmers. So ito na po nang nahalo natin. So hindi pa siya masyadong na ano, na mix. So kailang uh, na ano dito, uh, tagilid kasi yung ano natin, yung drum natin. So so makikita nyo ang kulay ng tubig na hinaluan ay combination siya. Mayroong pwede siyang uh, kulay green na medyo maitim kasi uh, dahil po sa mga chemical na nilagay natin na pagpataba ng ating sili. So tunghayan natin ang ating sili para at least makikita nyo kung gaano nakalaki ang sili natin na, na uh, iedad ng isang buwan. So ito. Ayan mga idol, ay dito makikita natin na mahigit na siya isang ano, ang tawag nito sa Tagalog, ang term sa amin ay dangaw eh. Pero doon ay titingnan natin para makita nyo.
Ito ay uh, isang buwan, no? Inuulit ko na para klarado, no? Baka sabihin ng iba na uh, siguro matagal na yan na sili yan kasi mahaba na. Pero honestly, hindi tayo nagsasabi ng uh, lampas, kundi nagsasabi tayo nga uh, may katotohanan. Ito po. So yung sili natin hindi masyadong klarado yung dahon niya kasi uh, um, tanghali ngayon at masyadong, masyadong matirik ang araw, at saka bagong spray yung sili natin. So kulay puti kasi in-applyan natin ng um, Antracol. So dito ipapakita ko sa inyo, you know. So kaya lang masyadong ano matirik ang araw, hindi natin maklarado. Pero titingnan niyo mga idol, uh, mga ka-farmers, yung sili natin ay tatakbo na siya po ng dalawang uh, dangaw. Yan. So yun po ang ano, yun po ang uh, nangyari sa ating siling labuyo sa isang buwan pa lang to mga idol. Yan. Titingnan nyo, oh, kung dadangawin ko mula sa lupa, no? Ayan. Tapos dito, ah, mahigit, mahigit siya dalawang dangaw, no? Kita nyo naman yung ano ko, oh, medyo ano talaga. So so sa palagay ko ay nasa ah, mga sixteen, no? sixteen inches na ang haba ng ating ah, labuyo, siling labuyo sa loob ng isang buwan. So hindi pa tayo nag-a-apply ng uh, fertilizer, no, na commercial, no. So ang in-apply natin dito ay uh, yun lang ang sinabi ko, at sa loob ng drum na hinalo namin. So napakalago po yung ano natin. Kaya uh, siguro na medyo maganda din ang lupa dito sa amin, kaya nagkaganyan yung mga sili natin mga idol. So nakadepende lang yan sa lupa siguro, at pangalawa yung uh, yung pag-aalaga natin kung anong ina-apply natin. So dati nag-apply kami sa ibang uri ng sili namin, ibang klase, ay uh, hindi pa umabot ng isang buwan, tayo po nag-aabono ng uh, nag-aabono na po tayo ng Yung commercial na abono, yung abono talaga na ano, hindi unorganic na fertilizer. So ngayon ay sinubukan namin yung sinasabi ko na ano, yung ano lang talaga, calcium at saka humus at saka uh, fungo free. Yun ang minix lang natin. Pero nakikita natin mga idol, oh, napaka-blessed yung sili natin. Hmm. So napakataba, no? Ay ang iba may nasa sixteen inches na, no? Pero ang iba I think uh, nasa uh, malapit na po siya mga twenty inches, no? twenty twenty o eighteen. So ganyan po ka bilis ang paglaki ng ating siling uh, labuyo dito. Yan. Ayon si partner nagdidilig uh, na, no? Pero ta uh, tayo ay magsusurvey muna tayo dito sa para makikita nyo, no? Hindi po tayo nag uh, sisinungaling sa ating pagtatanim. Naging blessed ito sa atin, no? Ito po mga ka-farmers ay uh, first observation natin sa ating siling labuyo, no? Yan. So malaki po ang tulong sa ating pag uh, saliksik kung saan ay ito po ay wala pong nagturo sa akin kundi nagsasaliksik lamang ako kung ano po yung ina-apply ng iba. Kaya very effective po, no? O uh, malabi, uh, konti lang po ang namamatay sa ating sili, no? Siling uh, labuyo. Uh, sa ngayon dito ay wala pa tayong nakikita pala na namamatay dahil sa ating ina-apply na uh, pangpataba. Ayan. So ino eh, ini-introduce ko sa inyo ang ano, ang sili, uh, ang ginagamit namin uh, pangpataba. Yun. Yung naka yung nilagay ko doon sa ano, tinuro ko sa drum, yung tinimpla namin. So ah, napakausok dito kasi mayroon kaming ano da, diyan, oh. Kaya magtaka kasi sinindihan namin yun, kaya tataniman natin uli ng uh, karagdagan na uh, sili na naman. So yan, oh. So napaka-clear, no? So magdidilig na tayo ngayon. Magdilig na tayo ay ang gamitin natin mga farmers, no? Ito po ang ano, no? Yan. Ito pong lata ng sardinas, isang sa amin ang gamit namin, iisa lang sa isang puno nito, no? Isang ano, isang lata ng sardinas sa bawat puno ng siling labuyo. Kaya ating sili ay pangalawang dilig na ito. Siguro uh, titingnan muna namin kung magdagdag kami ng pangdilig or Abono na lang ay uh, ano namin sa sunod kasi hindi pa tayo nakapag-abono nito mga ka-farmers. So ayun na mga farmers, alam nyo na kung gagawin nyo, kung gusto nyo na i uh, gayahin or i-apply ang ganitong sistema. Oh. Yun ang sinasabi ko, huwag niyong kalimutan na uh, lagi nyo tandaan kung ano yung sinabi ko na dapat gamitin sa paghalo nito, no? Uulitin ko, uh, ang mix po natin dyan ay gamit po yung uh, Humus, oh, Humus W S G uh, fifty-nine, uh, ano ba yun? Uh, fifty-nine point nine percent, no? Yun po ang ginagamit natin at uh, kasama doon ang uh, calcium uh, nitrador, no? Uh, night, oh, ano, ano ba yun? Nakakalimutan ko na tuloy. Yun, oh. Ayun. Ah, oh, tama, uh, nitrabur boron yung gamit natin. Sa isang drum ay dalawang kilo. At haluan din natin ng Punggo Pre. Yung Punggo Pre, may kung may scoop kayo dyan, katulad nito, scoop. Ayan. Eto. Yan. Ang scoop po natin, maliit lang to. Yan. So twenty-five uh, grams ata ang laman nito, I think. So sampu po ito mga idol. Ayan na po. At maraming salamat sa inyo panonood at uh, um, para po sa susunod na ating i-upload. So next video natin, lagi lagi nyo abangan. Uh, baka mayroon tayong i-upload na mga importanteng video na kung saan ay makapagbigay ng uh, karunungan o makatulong po sa inyo. So yun lang po masasabi ko patungkol dito sa ating uh, uh, pagdilig sa ating siling labuyo. At God bless po sa inyo lahat. Huwag kalimutan i-share ang ating video.